Tago at meron namang lantas. Si Mary Grace Baltasar, hindi mapigilan ang emosyon kapag nagagalit.
Kung ayaw mong tamaan ka, lumabas ka na lang. Ano ba itong nakalagay sa cellphone na yan? Basahin mo mabuti! Pangalan ng lalaki, pero nag-I love you? Hanggat di ko siya nalalabas, hanggat di ko siya nabu-voice out dun sa sino yung taong yun, hindi ko mapigilang magsalita.
Si Lailani naman, madalas kinikimkim ang puot sa dibdib.
So malalaman niyang galit na ako pag hindi ko na siya pinapansin. Tikom ko na lang yung kamay ko, tatahimik na lang ako, hindi ko na lang siya papansinin. Ganun na lang yung ginagawa ko. Kasi ayoko magsalita kasi baka pag nagsalita ako, kung ano yung masabi ko.
Ayon sa eksperto, may hindi magandang naidudulot ang pagtago ng galit. Maari daw itong uh, makaapekto ng kalusugan. Kung lagi namang nakasigaw, maaari naman itong maging mitsa ng mas malalim na alitan.
Madada ka, madada, dada, dada ka. Oo, nare-release mong galit mo. Pero hindi mo alam, nakaka-cause ka din ng resentment. Lalo na if you do it in the wrong way. Hindi tamang timing. So yun, iba naman, tumatahimik sila, nagiging self-destructive sila.
Mas makabubuti raw na pahupain muna natin ang init ng ulo. Bigyan ng pagkakataong makapag-isip at maunawaan ang sitwasyon para sa mas matiwasay na pagsasama.